Hello mga kabitlog. Pupunta daw dito yung kapatid ko tsaka yung tiyuhin ko. So nasa S M daw sila ngayon kumakain. Para kasi hindi pa daw sila kumain, kaya kumain muna sila sa S M Clark. So susunduin muna muna natin sila. Ayan, mga kabitlog, dito na ako sa S M Clark. Susunduin natin sila kung nasaan sila ngayon. Ah. Hanapin natin sila. Saan kaya sila dito? Ah, chat ko lang muna. Ayan na mga kabitlog, nakarating na kami dito sa bahay. So, hindi ko na po na-videoan yung sa harap ng S M. So ayan po sila. Ah. Ah, kasha? Yay!
Nakatupag diretso.
Tras! Hop! Po. Ito yung sasakyan nila. Oh, ang ganda oh. Tiyuhin ko po yun, nagda-drive niyan. So siya yung kapatid ko. Ah. Ayan si Kuya Ray. Ah, gusto daw nila kasi pumasyal dito sa bahay. Eh, anong oras ba yung susunduin nyo?
Anong ginay?
Anong oras?
Pero takaroon alas kwatro ko maka maumpag nagdilimidal daw dan ay ko daw mo kanya oras tam.
Baka alas kwatro to ah. Ay, alas singko to na nga ta.
Oh, ulaw ito yan. Ano sa bayo pa yan ay pagdaw ko.
<laughs> Ayan, ayan si Uncle Sting oh. <laughs>
Alpitin na to yan.
Anay. Oh, may merienda oh. Si Nanay. Ah, salamat po.
Birthday ni kay Wim yan eh, birthday niya.
Okay, thank you po.
Dati aso man nagtigat.
Pan?
Wala na amaw.
Panda! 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 Ah, pasok. Pasok tayo sa bahay.
Hada.
Panda! Ha? Uy! Panda!
Man! Magbibless ba ako?
Ha?
Magbibless ako? Han! Kaya po.
Ayan po mga kabitlog. Maingay po si Panda.
Wala na signal to.
Ayan po.
Wala, alam mo naman mahina signal dito.
Ayan.
Nyain na ka naman ako.
Ayan.
Nya?
Po.
Awan signal.